Ayan. Okay guys, ito yung nabili natin na SJ4000 AIR Action Camera. Tatry natin to kung talagang hindi siya papasukan ng tubig. Gagamitan natin na ito siya ng ito, yung panali lang. Lalagay natin dito sa loob. Susubukan natin kung hindi papasok yung tubig dito. Kung talagang legit talaga to, di ba? Kasi kabibili lang natin na ito, hindi pa natin nasusubukan to sa ilalim talaga ng tubig. Ang sinasabi nila, waterproof daw to. Ayan.
Waterproof daw yan.
Ayan, kitang-kita nyo naman tuyo.
Try natin basahin.
Wag, wag! Ayan, kita nyo, di ba? Tuyong-tuyo yan.
Di ba hindi talaga waterproof?
Ngayon, ilalagay natin yan dito sa loob. Ayan, lalagay natin.
Dito yan ilalagay.
Tapos, ilulublob natin to dito sa ilalim ng tubig. Siguro mga 30 minutes o isang oras, mga ganyan.
40 minutes. Or kaya 40 minutes.
Try natin. Ito.
Go.
Nabasa yung kamay ko eh.
Binasa ko eh.
Doon ka muna nak, doon ka muna nak, kasi ilulublob natin to. Para mapanood nila kung talagang legit to.
Okay.
Kasi gagamitin natin to sa mga ano, pag tayo, wawadam.
Si-swimming. O kaya pag nagsiswimming ka, parang ganito.
Pag nagsiswimming yan. Wait lang ah. Ayan. Ayan ah. Lagay na natin sa loob ah. Ganyan ang paglagay niyan. Lalagay nyo rito. Tapos, yan. Takpan nyo. Tapos, unahin nyo rito. Sabay. Ayan, nakalock na yan. Nakalock na yan. Ayan. Ito yung waterproof na sinasabi nila na sa SJ4000 AIR Action Camera. Ayan ah. Guys ah, panoorin nyo.
Try natin.
Ayan. Alauna. Alas 2. Alas 3.
Alas 3. Alas 9. Oh, bilisan mo na. Bagal.
Ayan. <laughs> Oh, huwag ka muna magulo dyan. Mapapanood nila yan. Ayan ha. 30 minutes to.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
Ayan, masasaksihan nyo to. Kung talagang legit talaga to na waterproof daw sinasabi nila. Kaya maghihintay tayo guys. Hintayin natin. Talagang waterproof talaga to.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 50, 51, 52,
Kasi mahirap na hindi natin sinusubukan to eh. Kasi kapag hindi natin sinubukan to, sigurado yung camera natin masisira yan. Sayang lang yung binili natin doon kung hindi natin masusubukan. Kailangan sinusubukan natin to eh para malaman natin talaga kung totoo ba talaga na waterproof to.
55, 56, 57, 58, 30, 31, 32.
Ayan.
1, 37,
Ayan, hintay lang tayo, hintay lang natin ha.
39, 60, 61.
Ayan ha. Huwag ka dyan, hindi nakikita sa camera yan. Ayan, kitang-kita yan naman guys. Ayan ha.
Akin na yung laro mo.
Pag nabasa to,
Ano laro mo? Ito lang, ito lang.
hindi to talagang ano, original kapag nabasa to. Pag pinasok yung loob niya, nabasa yung tela natin,
Ay,
hintayin lang natin.
Ang suka.
Ayan, tatagalan natin.
Tingnan mo, lupa ng suka.
Dali lang nang iya ka pupunta dyan. Adi, day, di ba nakita ka?
Okay.
Yay, pwede na.
Ayan guys, oh. Tagal-tagal na. Nababad na siya.
Pwede na yan.
Hindi pa. Kailangan ano natin.
Sobrang basa na yan. Try mo ako.
Diyan ka lang sa gilid, ha? Hmm? Diyan lang sa gilid lang, ha?
Tignan mo yung oras kung ilan na. Doon ka dumaan. Huwag mo hawakan, tignan mo lang. Huwag mo hawakan.
0, 5, 3, 6. 0, 5, 3, 7, 9, 8, 9. Pwede na yan.
Hindi pa yan.
4 na eh. Ay, ano na eh, 17.
Kailangan matagal. Kahit 30 minutes o isang oras, mas higit pa dapat doon. Kasi kapag sumisid tayo sa dagat o sa mga yan, sa mga falls yan, tulad niyan. O dito swimming pool. Dito natin sinubukan para talagang ano.
Ayan, okay na to. Try na natin.
O nga no, hindi nga nabasa no.
Ayan guys ha. Tignan natin maigi. Aray. Nandito, tiga. Ano, patutuyuin ko lang tong kamay ko. Ayan, buksan natin. Ayan, binuksan na natin. Dahan-dahan. Ah, di ba? Oh. Ayan guys, oh. Hindi siya nabasa. Oh, di ba? Ibig sabihin, talagang effective talaga to. Oh, kaya pag nilublob natin to sa tubig o sa dagat, talagang ligtas yung camera natin. Hindi siya mababasa. Ah, di ba? Oh, ayan oh, kasi may protection siya. Ito yung goma. Ayan oh. Kung nakikita niyo to. Ayan. Siya yung nagpo-protect dito sa loob dito. Kasi kapag wala tong gomang to, papasukan yan. May tendency talaga na pasukan yan. Kaya yung camera ninyo, yung action camera ninyo, yung SJ4000 talagang masisira siya. Ayun. Diba? Oh, legit yan ha. Legit, ayan ha. Oh. Diba? Oh, babalik na natin. Mas effective. Sasara ulit natin. Oh, diba? So, ayun guys, sana marami kayong natutunan sa tutorial ko. At huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. Hanggang sa muli guys.